Ayan guys, nagluto ako ng ano. Konti lang sila kasi dalawang sila. So, nagluto ako ng ano, ng broccoli. Inano ko, inoven. Tapos, gumawa ako ng sauce. Then, yan, ilalagay ko niyan to. So, mahilig sila guys sa mga ganyan. Yung mga sauce na ganyan. Hindi ako gano'n makapag-ingay kasi tulog yung bata. So, ayan. Yan sila mahilig. Kaya, kung ano na lang yung gustong paluto sa akin, iluluto ko na lang. Ayan. Tapos, lalagyan ko siya ng parsley. Ito na guys. Lagyan natin siya ng parsley pang design. You know. So, ayan. Tada! Diba? Tapos niyan, salad. So, ayan na guys. Gumawa ako ng salad nila kasi gusto nilang salad. Kaya kahit ano na lang nilagay ko. Tapos, ayan, broccoli. Tapos yan. Tada! So, ayan yung dinner nila guys. I hope magustuhan nila guys. Right? Tada! So, yummy, yummy!